Yun guys, good morning, good morning. Yan. Gagawa tayo ng silencer uli. Ayan ang ating mga gagamitin. 888 na pandikit. Magandang pandikit yan kahit sa bakal tumatama, ay tumatama. Umaano, kumakapit. Yan. So, ayan, para malinis yung loob. Hindi, ano yan, pansala natin to ng hangin. Ito yung magdi-delay. Dito natin siya guys kakabit. Yan. Yan lang ating mga gagamitin. Tsaka ito yung pansuksok natin sa barrel. Sukat na yan guys. Kakabit na lang natin mamaya. Saka ito guys. Saras cutter siya guys. Ito yan oh. Saras cutter. Pumutol tayo. Meron na rin siyang divider na isa sa loob. Ayan, oh. Meron siya apat na butas. Bali lima pati gitna. Ganito yung nasa loob niya isa. Lagyan na rin natin steel brush dito. Ah, ano tawag dito? Steel brush. Yun guys, good morning, good morning. Yan. Ay, bago nating unit. Bagong unit. Ano. Kaya yari lang natin guys gawin yan. Sinubukan lang natin red dot. Wala pa tayo scope na panlagay dyan eh. Ay, mga ating gagamitin sa paggawa ng silencer. Ayan, 888 yung ating pandikit. Sa mga bilihan ng mga goma yan, yung mga panggawang tsinelas. Gamit tayo Scotch Brite. Pang delay ng hangin. Ayan, dito natin kakabit. Takip siya guys ng speaker. Ito, takip lang ng speaker yan. Ayun siya guys, oh. Ayan. Sinira na natin isa. Ito, gumawa tayo nito. Puro ganito yung kinakabit natin, yung karamihan na ginagawa natin ngayon. Hindi ko lang na iba-vlog. Yan. Tsaka ito, yung saras cutter. Zinc siya guys. Ayan yung ano niya. Tsaka itong PVC na to. Ayan. Saktong-sakto yan sa barrel natin. Ito guys, naipasok na natin dito sa loob. Sakto na rin to dito. Ayan o. Sakto na siya. Dito yan guys, dito. Ayun o. Puro sakto sila. Ayan guys, magsha-shoutout tayo maya maya.
Ayos na yan. Assemble na lang natin. Meron na rin siyang divider sa loob. Isa, ayan, may apat na butas yan. Bali lima. Pati gitna. Ganito yan guys. Oh. Nasa gitna niya. Ito yung sa unahan. Mamaya assemble natin. Sa shoutout muna tayo. Hanggat gumagawa. Yan guys, umpisa na natin. Nagunting na rin natin to. Kabit na natin. Meron na siyang divider sa loob isa. Ayan. Lagyan na lang natin ito. Ginupit na natin. Kabit na natin. Ayan guys, oh. Tingnan nyo lang mabuti. Guys, wag nyo lang sasakalin to. Para yung hangin niya mapunta rito. Huwag nyo sasakalin ng gusto. Huwag nyo hihigpitan. Kumbaga. Ayan. Kailangan nyo medyo maluwag lang siya. Para yung hangin niya rito madelay. Yun, nakabit na natin yung isa. Ito pa isa. Mamaya papaagusan natin ng pandikit. Yan, kailangan maluwag lang siya guys. Hindi kailangan na mahigpit. Ito, kailangan maluwag lang. Kailangan niya, yung trabaho niya guys, mag-delay ng hangin. Yung bakal na to, yung magsala naman. Ano. Okay na siya guys. Kakabit na lang natin to. Ito yung mga didikitan natin. Tsaka yung nandito.
Ang ganda ng pagkakaano natin, oh. Oh, di ba? Oh. Ayos, oh. Kabit na natin to. Gamitan natin ng pukpok kasi medyo maano siya, mahigpit. Yun. Ayos. So, yung ating butas. Dapat na dapat siya. Dikitan naman natin guys. Ito meron tayong pang tirang 888. Ito yung bago. Paikutin lang natin para makapitan sila ng pandikit. Yun oh. Yun. Ayos na siya. Yung nasa loob na may didikitan natin ito. Yan, nasa loob na. Tingnan lang natin mabuti kung maganda na yung pagkakalagay ng screen natin sa loob. Yan, para tingnan natin mabuti kung diretso. Saka natin didikitan pag naayos na natin yung kadiretsuhan. Ito guys, panoorin mo lang mabuti nang hindi ka na magpagawa, hindi ka na magbabayad. Yun, oh. Nadikitan na natin guys. Ayos na, oh. Oh, bilog na bilog na siya, oh. Wow! Ito naman dikitan natin yung nasa loob para hindi umusad. Pero idikdik muna natin para ano, para pakat na pakat. Yun, ayos. Oh, bilog na bilog, oh. Pinakatan na.
Ayos na guys, may dikit na. Ito naman guys. Ito naman guys, yung PVC puti na yan. Ganito lang gagawin nyo dyan. Para sa barrel, hanggat nape-press siya, dumidikdik. Yan. Yan yun. Yan o, kasyang-kasya na rin dito. Ito, didikitan natin. Tsaka sabay natin ang pukpok agad ng mabilis. Yun. Kasi pag pinagtagal nyo guys, hindi na didikit siya mamaya. Ah, hindi na didikit. Hindi na siya papakat. Tsaka natin lagyan ng pandikit sa loob, sa gilid. Oo. Ayan o. Okay na siya guys, oh. Ayan, didikit na yan, oh. Okay na yan. Antay lang tayo maya maya. Yun guys, may mga sobra yan sa gilid. Saka ito. Mamaya kikikilin lang natin yan. Ngayon subukan natin. Ito yung ano, testing natin sa tukak. Ayun, tukak. 3 cup. 4 cup. Napakalakas ano guys. So kabit natin to ngayon. Sakto-sakto lang siya. Matindi guys yung ginagamit natin pandikit na yan. Tapos silipin natin dito sa hammer kung may sayad. Ganyan. So, okay na siya guys. Masilip kaya. Hindi. Ito, paputokin naman natin ngayon na may silencer. Subukan natin sa tukak. Ayan, tukak.
Trikak. Trikak. Oh. Sa 4 cock. Nice. Ayos, idol. Malaki winala ng tunog niya. Malaki hinina. Lalo guys, pagka may bala na to, mas mahina. Mamaya tetesting natin may bala. Magsha-shoutout muna tayo. Yun guys, okay na siya guys. Okay na siya. Guys, kung matatanong nyo kung gaano kalaki butas na rin. 3 316. Bahala na kayo kung anong gusto nyo laki. Basta makita nyo lang kung ano yung loob na to. Yung kasi yung bumabarag ng bulto ng hangin paglabas. Ngayon, pagka meron ng paglabas nun, durog na siya. Kumbaga mahina na paglabas. Pero yung bala niya hindi magbabago yun. Yung pa rin yun. Kung ano yung lakas ng bala, yun pa rin yun. Yung hangin lang ang humina siya guys. Guys, yung shoutout, pagka nagpipintura tayo, lagay na natin doon ah. Hanggat nagpipintura tayo na to. Para hindi masyadong humaba yung video natin. Marami na rin tayong hindi pinakita, pati yung ano. Pagbilog na to, madali lang naman eh. Very pinambilog natin. Yan yung pinambilog natin dyan. Yan guys, pinturahan na natin. Guys, napinturahan na natin. Hindi ko na i-play yung video. Nakalimutan ko. Ay, gamit natin pintura. Samurai. Ilalim. Yan. Nakalimutan natin i-play kanina.
Kailangan maka-order tayo ng scope nun. Order ulit tayo. Kaya lang, subukan na natin sa Shopee bumili. Yung scope natin binili, ewan ko. Bahala na sila ron. May problema, sa totoo lang.
Shoutouts Sergeant Fernando Mejia ng Obong Basis Pangasinan from Sergeant Conrado Mejia. Shoutout Triggerman Hunter. Shoutout Mando Coloma. Shoutout Joel Bunay. Shoutout Kapagaw Channel. Shoutout Michael Beleo. Shoutout Ilocano Gunner. Shoutout Kapampangan Vlog. Shoutout Walter Arino. Shoutout Best Destroyer. Shoutout Hunting Adventure. Shoutout Carnival Assorted. Shoutout Tunying Hunter Vlog from Tacurong City. Shoutout John Smile Hunter. Shoutout Tektan Hunting Official.
Tsaka babaguhin natin yung mount, yung paa. Scope mount. Order tayo ng naiyuyuko. Kasi yung parallax niya, ba't ganun? Hanggang 7 lang. Ay, yung parallax, yung crosser niya. Hanggang 7 lang. Pero ewan lang din natin, baka hindi pa natin kabisado. Baka mataas lang yung mount ng ating ano, scope. Kasi peke yung una nilang binili. Yung mamurahin lang. Eh, umorder tayo nung medyo may klase ng konti. Eh ngayon, bibili ulit tayo ng panibago. Guys, patuyuin lang natin.